In this episode nga pala ay nandito tayo sa isa sa pinakasikat na camping site dito sa may Tanay, Rizal. At ipapakita ko sa inyo ang ganda ng campsite kasama ang ating minivan na si Makmak. Kaya kung gusto mong mag-relax at mag-adventure sa Tanay, Rizal, tara, samahan niyo ako.
You always look this beautiful. Can I kiss you when the night is through? Because right now it's all I wanna do, wanna do. Your lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa, you wanna do it again, you wanna do it again sometime. Whoa, can I see you again? Can I see you again sometime?
Eh kasi parang tatlo lang last time natin. Ang ganda dito, be. Ayan, ayan, yan. Mas malapit. Tapos magsaing na tayo bago tayo mag-set up.
Ay, bago na lang kami ni Idol.
Bago yarn.
<laughs>
Oh. Ay, di rin ano. Hi guys, SheepVlogs here and welcome to my channel. So, kamusta kayo lahat and kamusta ang bawat isa mga tol? So for today's episode mga tol ay magka-camping ulit tayo. I mean, nagka-camping na pala tayo. Nandito tayo sa may campsite and dito yun sa may RiverRanch sa may Tanay Rizal. Actually, yung gagawin kasi namin is, I mean, yung pupuntahan kasi namin is yung Marilaque Camp. Kaso nga lang meron siyang river crossing and medyo mataas pa daw yung tubig. So, hindi kami nakatuloy doon. So, nakita naman namin tong RiverRanch and napakaganda pala rito. Kung makikita niyo, napakalawak ng campsite nila. Yan, sobrang lawak ng campsite hanggang dun. Tapos, ang nagustuhan ko pa rito, sobrang linis ng CR nila. Ayun yung CR nila. Tapos meron din pala silang archery, yun yung mga games nila. Libre na yung wifi. Meron din pala silang charging station, libre na rin yun. So yun yung maganda rito, lalo na for example, naka-work from home ka, pwede ka magtrabaho rito kasi malakas din naman yung wifi nila. And nagustuhan ko rin yung ilog dahil sobrang linaw. Yan yung ilog nila and ito yung pwesto namin. Para pala sa mga magtatanong, nasa 800 pesos dito mga tol, per head. Tapos yun, all inclusion naman na yun. Kasama yung internet, kasama yung charging station and so on. Tapos yan lang. Sobrang ganda ng lugar na to. I mean, makapag-relax ka talaga kasi I mean, lahat naman na napunta natin na campsite, kung napanood naman ninyo yung mga campsite na napunta natin, maganda. And isa to sa sobrang marirecommend ko dahil napakalinis talaga. As in, sobrang luwag and napakalinis. And yun, mapuno rin siya pala. So sa activity, parang archery lang inasabi sa akin ni ate, yun lang ang mga activity nila rito. So yun, siguro enjoy na lang muna namin and tingnan natin ang mangyari. Yan yung setup natin. So magluluto muna tayo and time check, maghahapon naman na ata. Parang nasa 3 PM na. So yan. Nga pala, sa mga magtatanong din, meron din silang accommodation dito. Nasa 8,000 pesos ata for 4 packs ata, mga ganun. So inquire na lang, lalagay ko na lang dito yung link tsaka yung Facebook page nila. Pakita ko rin pala yung setup namin. Ito talaga yung maganda pag naka-minivan ka, which is nakikita nyo naman sa mga vlogs natin. Ito pala si Makmak. Ayan. Yan. So ayan, nakaangat na naman yung tent. Actually yung tent sobrang useful namin. I mean, sobrang gamit na gamit namin yan. Even though na wala pa yung higaan, hindi pa ako nakapagpagawa. Nalalagyan namin siya ng gamit sa taas. Yan. Tapos yan yung setup namin. Ito yung higaan. Nakabili na kami ng medyo maliit-liit na higaan. And may space pa ng konti dito sa gilid. So ganyan kaganda pag naka-minivan ka. Kumbaga, pwede na rito, kumbaga makakatulog ka na rin dito sa loob. And at the same time, ang maganda pa sa atin is meron pa siyang second floor, which is pag napagawan ko pa yan, kumbaga maano siya dito.
Mahigaan pa. So yun ang maganda rito sa minivan natin. And comment nyo na sa baba, baka meron sa inyo yung mga nagmo-modify ng kahoy na kung saan pwede tayo magpagawa. Tapos yan yung setup, yung awning natin nakatayo na. And ito yung table natin na may lutuan. Tapos yan lang naman. And share ko lang din pala sa inyo yung EcoFlow natin, which is yan, ito yung gagamitin namin pang saing, panginit ng tubig. Tapos dito sa electric pa namin mamayang gabi. So yun yung kagandahan din pala pag naka-EcoFlow ka, which is nakita nyo naman sa mga vlogs ko, ito yung ginagamit talaga natin.
Pwede ba kumuha ng Wala kang bata. Ayan. Gusto niya yung pamaypay natin.
Okay, lagay na rito. Ayun na.
Yes,
Pag vlogger POV to eh. Oo. Yan na.
Dami.
Sarap.
Sarap. Alright guys, so ayan, bali nakapagluto na tayo. So time check, it's already 4:25 and nakaset up na tayo, nakaluto na rin tayo. And yun, nakaset up na rin ng kama. So ito yung pagkain natin for today. Yan. So meron tayong talong tsaka ano to? Inihaw na baboy at manok. Tapos may sausawan tayo na suka, toyo, and meron tayong bagoong. So yun, bali sobrang, sa totoo lang nagandahan talaga ako dito sa campsite na to, sa may River Ranch, Tanay Rizal. Bukod sa sobrang laki niya, ay napakalinis talaga nung campsite. Tapos, ang maganda pa rito, malinaw na yung tubig, ayun o. Ayan. May mga part kasi or campsite kasi sa Tanay mga tol na medyo brown pa yung tubig. Pero I'm not sure, baka ngayon maayos na yung tubig talaga dito. So yun nga pala, ito pala yung girlfriend ko, baka sabihin nyo, di sasama. Yan. Yan, hello Kamal!
Hi!
Yeah, oh, mahihain kasi yung girlfriend ko, kaya baka sabihin nyo naman, di ko na naman sinasama. <laughs> So, ayan mga tol, sa totoo lang, pag mga ganitong camping, nakaka-relax din talaga. Kumbaga parang, maano ka, makare-reconnect ka sa nature. Kasi, sa totoo lang, sa, ano, sa atin or sa city, sobrang ingay, sobrang usok, as in traffic, lahat. Pero pag nandito, biglang iba yung mundo mo. Kaya highly recommended ko talaga na mag-camping kayo. Kahit hindi minivan yung gamit nyo, kahit motor, kahit van, or kahit ano, basta kahit anong sasakyan na pwede nyo. Or tent nga lang, pwedeng pwede yan mga tol. Basta para sa akin, sobrang ganda mag-camping. As in, marireconnect ka sa nature. Yung mga iniisip mo sa Manila or sa city, parang biglang mawawala. As in, bigla kang mapapofocus dito. And yun yung maganda or essence ng pagka-camping para sa akin na. Since sobrang dami ko kasi nakita na nagka-camping na, alam mo yun, na-addict talaga. Which is, yun yung naintindihan ko sa kanila. Yun pala yung essence ng pagka-camping na makakalimutan mo yung mga problema or yung mga iniisip mo pag nasa Manila ka. Lalong-lalo na pag napunta ka sa mga ganitong lugar. So, ayan, grabe yung lugar. Oh. Yan. So, papakita ko sa inyo at i-montage ko na lang sa inyo. Yung amenity siguro baka bukas na lang ipakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito sa may River Ranch. So, kain na kain mga idol. Ayun, oh. Napakasarap mga idol. Tapos, subo ka.
Sarap. Tapos ganyan view.
Hey, I try my best to talk to you, tell you about the things I like to do. You know your smile is lighting up the room, up the room. Do you always look this beautiful? Can I kiss you when the night is through? Because right now it's all I wanna do, wanna do. Your lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you.
Alright guys, so bago matapos yung araw na to, papakita ko sa inyo yung ilog. Yeah, ayun yung ilog oh. As in katabi lang talaga namin nung kotse. Ah, tingnan natin. Ayun yung itsura niya. Yan. Yun oh. Napakalinaw nung ano ngayon, tubig. Ah, sabi malalim. Sakto lang talaga yun. Oh. Hanggang dun. Tapos pag umikot hanggang dito. Yan, hanggang dun siya. Tapos yun yung sasakyan natin oh. Ayun si Makmak. Ano mahal, tara, ligo na tayo. Ah, sige. Yun. Aray ko. Sobrang sulit. Talagang marerelax ka talaga dito mga tol. Kasi nang ganda. Ayun oh. Tignan mo naman, boy. Yan yung bundok. Tapos sobrang luwag nung ano, nung pinaka-campsite. Tapos ayun yung ilog. Tapos malinaw pa. Grabe, ang sarap, boy. Sobrang sulit yung binayad mo rito na 800. Ah! Shit! Ang lamig! Ah! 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 Lamig putang ina. Ay, sorry. Ah, lamig gagi. Enjoyin ko lang siguro yung moment. Alam mo yun? Kasi almost 1 week din ako bumira eh. Bumira sa pagtatrabaho. Kumbaga parang pag nagtrabaho ka ng buo, tapos ganito, alam mo yun, mawawala yung pagod mo eh. Ah, kasi pagbalik sa Manila, alam mo yun, trabaho na naman. So para sa akin, sarap nung ganito, sarap ang sarap gawin yung mga ganitong activities. Kasi dati, hilig ko, magmamall ako, or else mamimili, ganun, pag may pera. Pero ay, alam mo yun, pag tumatanda ka na, ma-realize mo, simula nung umidad ako ng 30, ayoko na sa mga magugulo, ayoko nang uminom, ayoko na sa mga bar, ayoko na yung mga magugulo. Mas gusto ko yung, ewan ko kung ako lang kung ako lang yung ganito, or kung may nakaka-relate man, comment mo sa baba. Pero para sa akin, ang sarap ng ganito, lalo na pag tumatanda ka, mas gusto mo na yung mga tahimik na lugar. Kasi, Hindi na ako para sa yung mga ano, yung mga maiingay, yung mga gulo. Alam mo yun, parang mas sa akin na, mas hinahanap ng isip tsaka yung katawan ko yung ganitong kapayapang lugar. Kasi mas mawawala yung ano mo eh, mas mawawala yung mga iniisip mo tsaka yung stress at pagod mo sa pagtatrabaho kasi alam mo na, hindi naman tayo mayaman, hindi naman tayo anak ng kontraktor. Kaya, ayun. Yung girlfriend ko pala, syempre, mahihain din talaga sa camera. Baka sabihin nyo naman, di ko talaga sinasama. Mahihain po talaga siya sa camera. And, oh, yun. Siguro enjoy na namin yung moment na to. At least, wala akong hawak na camera. At least makita nyo man lang yung, at least ma-enjoy ko man yung, ano, ganito. Let's go. Alright guys, so dinner time. So dinner naman natin is spaghetti tapos tuna sandwich. Eto siya. So far dito, hindi naman siya ganun kalamo, sa gamo-gamo. Nag-open kami ng ilaw kasi may mga campsite kami na try na, anong tawag dito? Na mas sobrang daming gamo-gamo. Pero dito, parang wala masyado. Marami lang talaga palaka dito. So far, mahal, tanong kita, tawag dito, kamusta yung stay mo?
Ay, sobrang okay kasi oo, una malinis, tapos tahimik.
Sobrang okay. Oo.
Yun.
Malinis tayo. Nagustuhan din dito yung girlfriend ko and so far okay yung stay namin dito. Maganda dito. Highly recommended ko tong place na to. It's a RiverRanch dito sa may Tanay Rizal. Bukas pagising natin, pakita ko sa inyo yung mga amenities tapos kung ano yung mga meron dito. Patis matour ko kayo.
Tingin ulit tayo dito.
So yun. Kita-kita lang siguro tayo bukas. Enjoy na namin yung gabi. Let's go.
Wow, sarap magkape dito, mahal. Ito ang almusal natin. Sobrang liit pa ng breakfast natin. Dapat pala ganito lang. Ito eh. No, hindi pwede. Ito.
Ay, gagi, hindi ako nagsasabi. No? Nangitim na yung
Oh, grabe, napakalinaw ng tubig.
So, saan ka lalagay? Dito lang? Sa ibabaw?
Go.
Ay, nakapagtagay na ako. Oops, wait lang. Wait lang. Wait lang, ulit, ulit. Layo.
Alright guys, so ayun, kakatapos lang namin maligo. So bago ko tapusin pala tong vlog na to, itutour ko kayo sa mga meron nila dito. Sobrang naging peaceful din yung tulog namin. I mean, tawag dito, komportable yung naging tulog namin. So ayan, yun, may mga tambayan dito. Ito yung CR. Nagustuhan ko yung CR, napakalinis. Sobrang linis ng CR. Tapos yan, may charging station nga ron. Tapos yung mga accommodation nila nandun na ata yung air condition. Then, yun, pakita ko rin yung CR din pala nila. Napakalinis din ng CR. Yan yung lababo nila. Dami rin nilang CR. Tapos, ito yung mga liguan nila. Wala lang silang shower, no?
Shower area na separate.
May sink din sila rito. Kung gusto nyo maghilamos. Yan. Tapos mamaya, bago ko tapusin yung vlog, lakad ko kayo dun. Dun banda. Tapos dito sa may gazebo. Nililinis talaga nila. Pakita ko sa inyo yung banyo. Ayun, no? Every morning, every day ata, parang nililinis nila. Kasi ito, nilinis nila. Yan, yan yung banyo. Naka-tiles na siya. Tapos, may sabitan dito. Tapos ang bango. <laughs> Yun yung nagustuhan ko rito. Kasi, syempre, I mean, hindi ko alam, yung may mga ibang campsite kasi na hindi ganun kalinis yung CR. So, dito, panalo na rin. Panalo na rin sa 800 na babayad ninyo.
All in kasi yung 800.
Oo. Pakita ko sa inyo yung unang ano nila, ito. Marami nilang upuan dito. Ayan, may mga upuan sila rito. Tapos ito yung gazebo nila. Yan.
Pakita ko sa inyo yung gazebo. At least alam ninyo, para pag pupunta kayo dito, may idea na kayo kung ano yung mga meron dito. Yan yung gazebo nila. Yan. Tapos may archery sila doon. Pwede kayo mag-archery. Yun yung archery nila. Tingnan natin. Ayun, nandun yung archery nila. Ayun o. Hindi ko na para punta na layo eh. <laughs> Tapos meron silang kubo rito. Tapos punta naman tayo doon. Tapos ito pala yung CR nila. Ayun, doon lang kami nakastay oh. Tapos ito yung CR. Pumwesto kami malapit kasi sa CR. Tapos parang doon may mga lodge sila doon. Ewan ko kung ano yun eh. Pero iba yung daanan kasi nila eh. So punta tayo doon sa mga ibang ano nila. Para at least pag pumunta kayo dito, alam niyo na yung makikita ninyo. <laughs> Tapos dito, sobrang lawak. Ayan, pwede kang maglakad dito. Yan. So, i-tour ko kayo dito sa River Ranch. Ayun, oh, sobrang laki. Napakalaki ng ano rito, mga tol. Ang laki. Ayun, oh. Oh, yun. Ayun, ito. May mga upuan sila rito. Yan, isa dito, isa rito. Tapos,
Linis nila ate.
malinis.
May poso. Ate, working yung poso.
Working to, te.
Wow.
Ayan. Te, saan yung saksakan ninyo?
Ay, sir,
Ah, ito. Ito pa.
dalawa po yun.
Tapos saan po yung ano nyo, te, yung accommodation?
Wala po yun. Ay, hindi niya.
Ah, baka doon siguro, no?
Diyan siguro yun.
Thank you, te.
Thank you, ate.
Ah, ito pala. Ah, ito yung saksakan, te. Ah, ito pala yung charging station nila. Ayun, dalawang kubo, may charging station yan. Ayun yung kubo nila.
Sa gazebo pwede rin mag-charge.
Tapos, ah, ito. Ayan, no. Communal Wi-Fi area. Yan, ganda. Ayun, no. Napakalawak dito. Tapos, yan, ito pa yung sun charging station nila. And may upuan dito. Tapos, I'm not sure, parang may separate dito kasi parang owner's lodge, parang may sariling, siguro, parang ito ata yung accommodation nila, no?
Oo, ito daw sabi ni ate.
Ay, hindi pwedeng pumasok.
Iba yung daan, di ba dalawa yung daan?
Ay, iba yung daan.
Isa papunta dito.
So, ayan, meron sila rito. Ewan ko kung ano to. Parang function hall ata to. Tapos, may separate na entrance ata dito. Nakalagay kasi dun sa, ano, owner's lodge.
Owner's Lodge at saka campsite.
Oh. Tapos, ito yung pinaka-campsite nila, yan. Tapos, ayun, no. Kung makikita ninyo. Ayun yung sign ng River Ranch. Ayun natin accommodation nila na 8,000. Tapos, meron pa dun. Ayan, yan lang naman yung mga meron dito. And yun lang naman ang activities dito.
Yun lang sa
Tapos sobrang luwag. Ayan, oh. Yun, napakaluwag. So yun, balik na kami sa accommodation kasi umuulan na. And baka dito ko na rin siguro tapusin yung vlog, mga tol. Let's go. Yun naman. Yun lang naman yung mga meron nila rito. Siguro ilalagay ko rin dito yung Facebook page nila para pwede kayo mag-inquire. Hiningal ako. Tumakbo. Tumakbo. Kukulay ko pa si Makmak ko.
Lumakas kasi yung ulan. Pero yun lang naman yung mga meron nila rito. Just in case, puntaan nyo na lang, mas mag-iiga rin. At mas makita nyo. And, pwede ka pala mag-bonfire dito. Ayan o. Mal excuse. Yan, pakita ko sa inyo. 100 pesos to eh. Ito. Yan, 100 pesos. Pwede kayo mag-bonfire dito. Yan, kung ano yung gusto nyo activity. Hanggang doon pa ata yung lupa nila. Yan. Tapos, yun yung river. Ito yung river. Ito yung kotse namin. So, tabi-tabi lang talaga halos. <laughs> So, yun lang mga tol. I hope na na-enjoy nyo yung vlog and siguro maraming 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 salamat kung nakabot ka man dito, and don't forget to comment, like, and subscribe kung nagustuhan mo yung mga ganitong content. And siguro suggest na lang kayo sa next campsite na pupuntahan natin dito sa may Tanay Rizal. I-comment nyo lang dyan sa baba. So, ayan. Maraming maraming salamat and this is SheepVlogs. Mahal, peace out muna. See you next vlog. Peace out.
Peace out.
Takpan mo na.
We stayed up till the morning, talking till the first light of dawn.